Hello guys! So guys, for today's video ay pricing muna tayo ngayon sa lahat ng aking mga na-order galing kay Puregold. At magkano na ba ang ating mga presyuhan, no? Kasi may mga tumaas na naman. At ito nga apat na box ito ay yung C two three five five milliliters ay na-display na natin kaya tatlong box na lang, saka apat na plastic. Yung C two three five five milliliters guys, ang bentahan ko doon ay thirty kasi twenty-five ang puhunan natin. Ayan, kaya umpisa na natin. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-like, subscribe. At dito nga sa dalawang plastic na ito ay mga tissue. Kahit hindi siya fast moving pero nagtinda pa rin tayo kasi naghanap pa rin sa akin dito na pa isa-isa. Para sa ganun mayroon lang tayong maibigay, no? Kasi mas maganda na yung kumpleto. Ayan, mga twelve pieces ang laman ng isang balot guys. Dalawa yung ating in-order, no? fifteen ang isabentahan ko dyan. Tapos dito naman tayo sa isang plastic. Ayan. Nestea Apple to guys. twenty-five ang bentahan natin dyan. Nag-order lang tayo ng tig isang dosena. Yun lang kasi yung konti na lang sa ating tindahan. Itong Nestea Apple saka Tang Orange guys. Ayan. twenty-five din ang bentahan natin dyan sa Tang Orange. Tapos dito naman sa isang plastic, bubuksan lang natin. Ayan. Uh, Colgate, nag-order tayo ng isang dosina, pandagdag lang natin. dose naman ang bentahan ko dito. Ayan, sour powder, kahit mayroon pa tayo, nag-order tayo kasi fast moving ito. Sampu na ang bentahan ko dito. Tapos dito sa Tide powder na twin, seventeen. Yan lang naman laman guys. Tapos yung sa ilalim, ano yung close up. Yan. Close up na green ito guys. dose pa rin ang isa. Ayan, close up na green. Nagdagdag din tayo dyan. Kasi mas mabenta yan kaysa dun sa red. Yan yung laman ng isang plastic guys. Dito naman tayo sa box guys. Unahin lang natin tong pinakamalaki. Yan, magaan lang siya. Naramdaman ko siya. <laughs> Ayan nga, buksan lang natin. Ayan nga mga chichirya guys, ang laman. At ito nga guys, dinagdagan natin itong loaded. Mas tumaas nga siya no, kasi parang nasa eight na ang kanyang puhunan. Dos na lang kikitain natin dito kasi sampung piso ang bintahan ko dyan. Tapos dito sa Chippy, sampu din. Saka sa Clover, sampu lang din dyan guys. Saka itong Alibaba, ang order ko nito ay spicy. Bakit ito ang dumating? Sweet corn flavor. Sana talaga mabenta din to, no? Kasi ang mas mabenta sa akin yung spicy na ano, Alibaba. Ayan, sampu din bintahan natin guys. Sampu lahat ang bintahan ko sa lahat ng maliliit na mga chichirya. Ayan, mga loaded din to guys. Yung mga, yun lang yung ating mga in-order, no? Yung mga fast moving, mas dinagdagan natin. Tapos dito sa ilalim guys, yan mga Alibaba pa rin. Kasi dinamihan ko nga yan guys. Kasi spicy, bakit ganito ang dumating? Sweet corn flavor. Pero masarap din naman yan. Tapos yan, Martis na malaki. thirty ang isabentahan ko dyan sa malaki guys. Yun lang mga laman guys. Tapos dito naman, buksan naman natin dito.
Ayan, yan lang yung ating mga dinagdag. Ayan, may naligaw dito na manghuan. Tapos dito sa candy guys, piso lang isa. Tapos ito sa malaking manghuan na chicken skin, thirty. Kasi mas mataas kasi ang kuha natin sa pure gold. Kaya yan. Tapos dito sa Crosini, dose ang isa. Bintahan natin dyan. Tapos dito naman ibababa ko lang to guys para makita natin sa ilalim. Dito sa maliit na manghuan ay sampu. Ayan, dalawang flavor yung in-order natin sa Crosini. dose isa. Ayan. Tapos sa Skyflakes, nine. Ito, bababa, tanggalin lang natin para makita natin sa ilalim. Tapos sa, ayan, sa pita guys, nine ang isa bintahan ko. Tapos dito sa Milo, dose. Ganun pa rin bintahan natin. Sa mayonnaise, fifteen ang isa. Ayan, mas mabenta sa akin yung ganito. Tapos dito sa mga single na mga coffee, eleven ang isa guys. eleven yung bintahan ko pag isa sa single. Tapos dito naman sa twin pack, lahat ng klase, sixteen ang bintahan natin dyan. Yan, mas mabenta yung twin pack. Yan, nagdagdag tayo ng mga coffee. Yan, kasi mabenta yan ngayon. Yan, puro mga twin pack na yan guys. Tapos yung flat tops ay dos ang isa. Tapos dun sa cup noodles na yung sa ilalim, thirty ang isa. Yung bintahan natin. Cup noodles pa rin. Saka flat tops kasi dinagdagan natin yan. Mabenta kasi yan sa atin, no? Panghimagas nila. At yan nga ay balik lang natin kasi maya-maya i-display natin yan pagkatapos ko magluto. At dito naman, kaya habang nagluluto tayo, i-unbox na rin natin, no? <laughs> Dublihan ang gawain. Tapos dito guys, tumaas yung Gillette sa kanila. twenty-seven na ang puhunan. Eh, thirty lang ang bintahan ko dito. So, tatlong piso na lang kikitain natin. Hindi siya, pag hindi kasi masyado fast moving, tinutubuan ko ng limang piso. So, thirty-three ang bintahan ko na dyan. Tumaas na kasi siya eh. Tapos dito sa dos dis guys, hindi ako nagtitingi nito. Isang balot ang kailangan ang bibilhin nito, Mar. Kasi twenty lang naman yan, isang balot. Yan. Sa isang tutubuin natin dyan. Kasi twenty ang aking bentahan. Ganun ako guys, pag hindi masyadong fast moving, mas dinagdagan ko, no? Kasi yung fast moving naman, okay lang naman kahit konti lang kita. Kasi mabilis lang mabenta. At maganda nga itong sterilized bourbon guys, nakasave daw tayo ng eight. Kaya apat yung in-order natin, thirty-three naman ang bentahan natin dito sa isa. Tapos dito naman sa canned pineapple, ayan, nag-order tayo ng dalawang, anim yung isang laman ng isang balot, kaya isang dosina, thirty-five ang bentahan natin. Tapos dito sa spring oil, sampu ang isa. Tapos dito sa ilalim, Energen, sampu.
Sampu ang isa, bentahan natin sa Energen. Tapos dito sa ilalim ay Alaska guys na condense sa pack. nine ang isa, bentahan ko dito. Tapos nagdagdag lang tayo ng dilata na five five na caldereta yan. thirty-five naman ang bentahan ko dito. Yun lang yung mga in-order lang natin kasi mayroon pa tayong mga stocks. Ayaw ko naman mag, magpasobra ng order kasi marami pa tayong mga binabayaran ng mga order na iba, no? Kaya saktuhan lang talaga para mabilis lang umikot ang ating puhunan. Siyempre kailangan madiskarte, no? Magdagdag lang tayo kung ano yung mga konti na lang. Tapos dito guys, pumunta ako kahapon sa palengke. Ayan. Kasi nga pag wala sa Puregold, pag medyo mahal, siyempre hanap ka talaga ng diskarte, no? Para naman, kasi kung mag-order pa ako ng mantika na buti do sa Puregold, mahal kasi sa kanila. Kaya dyan pumunta pa ako sa ibang grocery para makahanap ng mas mura. Kasi nasanay na yung customer natin na mas mura ang bilhin nila. Kaya yan, gagawa ka talaga ng paraan para <laughs> mapa... Kasi nasanay na nga yung customer natin ng ganong price. Kaya yun, ganun pa rin ang price natin dyan. Kaya din ako nag-order sa Puregold kung mas mahal sa kanila, di ba? Gagawa ka na lang ng diskarte kung saan ka mas makamura. Ayun nga guys, yung ating mga na-order ngayong araw. Yan, mag-display-displayan, magbisi-bisihan na naman tayo para maubos na naman sila at mabenta na naman. At ito nga yung total guys, ito yung resibo. Ang total na pamili natin na na-order natin sa Puregold ay seven thousand plus guys. And seven thousand na agad yan guys. Ayan. Ayan. Ito nga guys. Maganda kasi naipon natin yung points, no? Kaya may pangalan ako dyan.
Wow!
Wala naman tayong pagod dahil hinatid nga nila dito sa atin, no? Kaya yun din ang kagandahan. Kaya maraming salamat guys at huwag kalimutang mag-like, subscribe. God bless us all.